So, what's up mga ka itlog? Quick video lang po. Ah, itong C P U kasi may error siya. So, tignan natin kung ano yung error niya. Explain ko sa inyo mamaya kung bakit na nakabaklas tong U S B na to. So, power on ko siya. So, ayan, nag-boot up na. So, makikita niyo yung error. Itong nakalagay na error. U S B device over current status detected. So, yan yung error ng C P U or system unit. So, patayin muna natin kasi mag-automatic shutdown siya. fifteen seconds. So, ang, ang nakita ko lang dito is U S B, diba? So, ang unang hinala ko ito. Either may sira to or overcurrent daw ang lumalabas na error. So, tatanggalin ko to. Yan yung U S B. Ito yung kabitan niya. Ayan, tanggal na. So, lalagyan ko ng panibago. So, ito. Ito siya. So, lagyan natin yung U S B. Ano ba ito? Audio. Ito. Ayan, U S B. So, kabit natin. So, ito na yung nakakabit ngayon. Ayan. Ayan. Tingnan natin dito. Ayan, yun yung nakakabit. So, power on natin. Nag-ilaw na siya. Tingnan natin kung lalabas yung error niya. Ayan, nag-boot up na. So, nawala yung error. Bale, yun yung sira niya, yung U S B port. Either grounded or ano, uh, overcurrent nga lumalabas. So, restart natin ulit. Check natin ulit. Shutdown muna natin. Ayan. Tapos, kabit ko uli yung isa. Tatanggalin natin to. Ayan. Kabit ko yung nakalagay dito. Ayan, tapos power on natin. So, ayan, umilaw na. So, check natin dito. So, ayan na naman siya, oh. U S B device over current status detected. So, may sira nga yung U S B port. Tapos, tanggalin ko ulit ito. Pag kinabit natin yung isa, ito.
Ayan na. Ayan, pag-gamit natin to. Ay, audio pala to. Sorry. Ayan. U S B. Tapos power on natin ulit. Ang ilaw. So yun, dire-diretso na siya nag-boot up. Ayan na, diretso na sa Windows. So yun lang bali yung sira niya, yung U S B port. So maraming salamat sa panonood. Next time ulit sa susunod na video. Thank you, thank you mga kaitlog.